Ang in charge dito, ang responsible dito, kung na-turn over na yung bridge, then ang responsible na dito ay ang D P W H. Kung hindi pa na-turn over ang bridge, ang may responsible dito yung contractor. Kailangan nila talagang ayusin to dahil sila ang dapat magbantay nung sarili nilang bridge dahil hindi pa po nila ito na turn over sa may-ari, which is the government of the Philippines represented by D P W H. So, yun lang po, and iwasan po natin yung mga hasty comments na sablay yung design, mali yung civil engineer. Uh, ang civil engineering profession po ay profession na talagang pinaghirapan, talagang nag-aral po, nagpakadalubhasa ang mga civil engineer lalo na sa field ng structural engineering. So, hindi po natin sa pwedeng sabihin right away na mali ang, ang design. So, yun lang po, at kung gusto pang matuto ng iba pa sa field ng civil engineering at the board exam, to like this and follow us. So, see you!